Ang proseso talaga nitong squash, direct seeding. Pero tayo, hindi natin ida-direct seeding. So welcome back po ulit sa ating munting YouTube channel. Nandito naman po tayo sa pagga-garden. Ito may preparation na po tayo na malinis na. Pagtanim na lang. So ito yung buto natin. Kailangan natin sa bagingan. Yung iba kasi sumusunod sila sa proseso na direct seeding. Pero tayo hindi tayo susunod sa direct seeding kasi pag direct seeding natin to, maraming umatake na mga uod. So pag sibol pa lang ng tanim natin, kinakain na sila, maliit pa. So ang technique natin dito, ibabaging natin, tapos malaki na siya na itatanim natin. Matigas na yung ano niya, matigas na yung katawan. Saka bago natin ilagay itong buto na to, dapat ganito muna. Ay, binababad natin to sa tubig para mabuhay yung puting buto niya. Kapag lalagay nito is hindi tagilid, flat. Ganito, paglalagay. Yan. Huwag mong itagilid kasi yung buto itutulak niya pataas. Pag umano na yung ano niya, yung ugat niya. Kailangan flat kasi diretso sa lupa yung ugat niya. Hindi na itutulak yung buto pataas. Hindi tatagilid. So yan po mga ka-farmers, umpisa na po natin. Alam niyo ka-farmers, yung dati natin tanim na kalabasa na yun, nasa 1,000 na puno yun. Yung tinanim natin. Ito siguro mga 300 lang yata to. Maliit to, maliit. Kasi napakamahal po ng fertilizer. Hindi natin kakayanin. Baka yung iba nga pala dyan mga ka-farmers sabihin na bakit ganito ang technique ko. Ito po ay naobserbahan ko talaga to sa hinaba-haba ng panahon na naglulupa ako. Naobserbahan ko to na mas maganda pag ganito ginagawa natin. Hindi tayo lugi sa seedlings natin. At saka ano din, maganda yung tubo ng itatanim natin. Diyan sa mga farmers, diyan mga ka-farmers, alam ko, dadalawang isip sila kasi ang proseso talaga nitong squash, direct seeding. Pero tayo, hindi natin ida-direct seeding. Nagawa po tayo ng sarili nating paraan. Kita nyo dati mga ka-farmers, yung binaging natin doon sa kabila, napakataba ng tinanim natin. Saka wala nang umatake na insekto. Kailangan kasi, pag organic gamit natin, pipili talaga tayo ng ganitong mga ideya para hindi na tayo gumamit ng chemical. Kasi pag tingin natin yung tanim natin na inaatake po ng mga insekto or mga anong mga umatake dyan sa pananim natin, mapipilitan tayo gumamit ng chemical para hindi tayo malugi. Kaya ito naisip ko paraan. Kunti na lang. 5 na lang. Ayan mga ka-farmers, tapos na. Tingnan nyo. Yan, tingnan nyo yung mga buto ka-farmers. Yeah, ganyan yung tinanim natin.